Punta tayo mismo sa ground. Punta tayo ng Mandaue City sa Cebu.
Oh, sige. Uy, tinamaan din ito ng mahigpit.
Oo. Kakausapin natin yung isa sa mga residente doon sa Barangay Paknaan.
Oo.
Oo, tingnan natin kumusta yung kanilang sitwasyon at yung kanilang naranasan during the ano kasagsagan ano nung uh, bagyo na yon.
Paknaan. Oo, eh, oo.
Makakausap po natin mula sa Mandaue City sa Cebu si Sir Adrian Rabanes. Sir Adrian, magandang umaga po. Doris Bigornia at Robert Mano po ito.
Good morning.
Ay, hello po, good morning po.
'Yun, kamusta naman po kayo sa ngayon?
Mhm.
Ah, sa ngayon po ma'am, ano, naglilinis pa rin kami sa mga makakapal na putik po ma'am dito po sa amin ma'am.
Oo, pero wala ng ano, wala ng, ah, na na bumaba na yung, ah, baha?
Yes po ma'am.
Oo.
Ah, pero meron pa rin tubig.
Mm.
Kaso pun- konti na lang. Nasa ano na sa may paa, sa may paahan na siya ma'am.
'Yun.
Oo.
Oo, pero yung putik, yun ang mahirap linisin, eh, partner.
Oo, partner.
Yes po.
Oo.
Tapos wala pa rin tubig, wala pa rin kuryente. Yun, mahirap po talaga, ma'am.
Naku.
Kasi nasa ano kasi kami, nasa sa baba, yung nasa harap din kami ng sapa.
Mm.
Kaya yun, parang mahirap din kaming maanuhan ng tulong kasi yung mga sasakyan, mahirap pa rin makapasok sa lugar po namin, namin ma'am, kasi ang kakapal ng putik.
Nako, oo. Pa umuulan-ulan pa rin po ba dyan sa area po ninyo sa Mandaue City, sir?
Ah, sa ngayon, ma'am, wala na po. Maganda, maganda yung ano, ma'am,
Mm.
Maganda na ang panahon?
yung panahon.
So, kailangan na lang i-flush
Oo.
Yes po, ma'am.
yan. Kailangan na lang alisin yung mga putik na dala ng baha na yan, ano?
Oo, eh, mm.
Ang hirap pa naman tanggalin.
Yes po.
Pero ang problema,
Di, di ka,
Mm.
wala kayong supply pa ng malinis na tubig.
Walang ilaw, eh, walang kuryente pala, walang
Mhm.
yes po. Walang ilaw, wala pong tubig.
kuryente.
Paano po kami maglilinis kasi walang tubig?
Opo. Eh,
Kaya, oo.
paano ginagawa nyo, sir?
Tapos may puso naman kami dito.
Sa kayo kumukuha ng tubig?
Yung puso po.
Poso?
May puso po dito na galing po sa ano, sa sapa.
Okey.
Pero panglinis lang yon,
Pa
Kaso lang,
hindi nyo iniinumin, ha?
pahirapan yun, oo.
oh, panglinis lang po, panglinis lang po.
At saka pahirapan.
Di rin pwede mapaligo kasi ang dumi-dumi din.
Naku,
Din
Ah, oo, eh
oo,
amoy
kasi nga.
malinis.
amoy kala, kala ano kalawang, amoy kalawang yung tubig po, ma'am, sir.
Mhm.
Oo, 'di 'wag na lang po ninyong, ah, gamitin, lalo na baka yung iba gamitin panluto or pa ah, ano 'to,
Mm.
Ay, hindi, hindi po.
inumin. Oo, hindi so
Ay, hindi po kasi may amoy kasi yung tubig dito eh.
Naku, oo, oo. Pero ano po ang ginagawa ng lokal na pamahalaan? Nagpadala na po ba ng mga ano bang tawag mo dun partner, mga equipment para panlinis oo, meron 'yan, eh, 'yan.
Panglinis, pang-flush. Usually, di ba, yung mga bombero, yung mal- malalakas nila na hose, yun yung ginagamit.
Oo, yung may pressure, oo.
Pang, oo, may pressure.
Meron po bang mga ganyan, mga equipment ay ipinadala na sa inyo?
Ah, wala pa po, ma'am, kasi eh, kasi ano, nag-focus po sila sa highway.
Nag-aano po?
Focus muna sila sa nagfo-focus po sila sa mga highway po.
Ah, okey, okey, okey.
Oh, dahil marami pong mga sasakyan, yung mga
Mm, mm, mm.
Ay, oo nga
mga ano,
Tama, tama.
po.
may putik din.
Oo.
Kaya inuna po nila yung sa highway, baka sa susunod kami na rin yung ano nila ifo-focus.
Oo. Pero dyan po sa lugar ninyo, sa Barangay Paknaan, uh, Sir Adrian, may nakarating na natulong, may ipinaabot na sa inyo na mga tulong,
Opo. Mhm.
Wala wala pa rin, wala
pagkain, tubig,
Wala pa.
wala pa rin. Kami-kami lang po.
Hindi po ba kayo nakaipon bago kayo, ah, tinamaan?
bago magbagyo, ano?
Oo.
Ah, ano lang, naka-ano din kami. Pero yung mga tulong, wala pa, wala pang dumating.
Okey, okey. Yung yung sa inyo po, ah, Mang, ah, Alex ba tama? Ah, Adrian, ah, yung personal po na naging experience niyo dito sa bagyong ito, sa nakikita niyo na ngayon na sitwasyon ninyo na puro putik ang inyong kapaligiran, ano po ang nararamdaman niyo?
Mm. Mm.
Anong naiisip niyo? Paano kayo makakabangon?
Ma- masakit po, ma'am. Masakit po, ano,
Opo.
di po kami makapaniwala eh, sa nangyari. Di po namin alam kung parang back to zero talaga
Mabuti po yung
Mm.
kami lahat dito.
Oo.
Mm.
Okey.
Oh,
So, may plano po ba ay.
kasi di namin kasi naasahan eh na ganun talaga kalakas yung ano, yung tubig.
Opo.
Oh, dati bumaba naman sa amin kasi nasa harap lang kami ng sapa. Pero nung ano, nung nung bagyong ngayon, Tino, di namin ini-expect na tataas, tataas talaga siya.
Oo. Opo. Pero buti lig oo, but buti ligtas po ang iyong buong pamilya?
Kaya ang sakit po. Yes po, yung bahay namin kasi may rooftop.
Doon po kayo nagstay?
Oh, may rooftop. So, yes po, doon po kami sa sa ano, sa taas.
Mm.
Kaso yung yung kontra namin doon sa taas is yung malakas na hangin.
Naman, oo, oo, oo.
Kaya nag-focus kami na para hindi kami mano sa hangin ba kasi ang lakas na ng hangin nung madaling araw riyon. Tapos di namin ini-expect na yung tubig tumataas pala.
Mm.
Kaya yung mga kapitbahay po namin, sir, ma'am, yun, tinawag namin para ano, doon, doon kami lahat sa ano, sa rooftop namin, yung ibang kapitbahay namin.
Opo. Sir Adrian, yung taas ng baha, yung baha po dyan sa inyo no, nung kasagsagan, hanggang ano, saan yung pinakamataas?
O, kasi yung tubig kasi,
Saan yung inabot sa bahay po ninyo?
Ayan. Mhm.
Ano sir, sa first floor na talaga.
Oo, oo.
Punta na siya ng second floor.
Lubog talaga, ano?
Oh, kaya nga.
Lagpas tao na po.
Oo nga. Buti may second floor sila.
Maryosep. Ito nga po, po ba ang unang pagkakataon na naka-experience kayo?
Yes po, very first time po.
Dati hindi naman ganyan ang taas ng baha.
Hindi, taga ano lang, taga-tuhod lang, taga ano.
Mhm, mhm.
Ah, kaya hindi nila in-expect,
Na,
Pero ngayon, ang
partner.
oo nga.
laki.
Sir, we, dahil po sa naranasan nyo na ito at sa lawak ng pinsala sa inyo dyan, sa Barangay Paknaan at syempre sa malaking bahagi po ng Cebu, ano, ngayon po, ah, ano po ang naiisip ninyo na plano nyo pa bang magstay dyan?
Oo.
Plano nyo pa bang humanap na ng ibang posibleng tirhan sapagkat paano po kung magbagyo ulit at ganyan na naman ang maranasan po ninyo, sir?
Oo nga eh. Yan na naman. Oo, tama, tama.
Ma'am, ano po, wala po talaga kaming choice. Kasi alam, mahirap lang talaga kami.
Mm-mm-mm.
Kahit saan naman po, babahain. Oo, kaya doon, magstay na lang po kami doon. Kasi ang laki na nagastos namin sa bahay. Tapos, pagkatapos, pabayaan na lang. Parang ano na lang,
Mm.
ano na lang talaga namin, ma'am. Uh, wala talaga kaming choice. Doon na lang kami.
Oo.
Kung an...
Oo, pe
Oo, kasi wala naman kaming makikita, no? Kasi wala din pera.
Oo nga.
Opo, opo.
Pero siguro ano partner, ang pwedeng gawin
Oo.
Mm.
ay hindi naman awitan o kaya hindi i-demand, pero kata-, ah, ta-, ano, pa-, magpanawagan kayo sa inyong lokal na pamahalaan na gawan kayo ng permanenteng, ah, evacuation center.
Mm. Or yung waterways talaga, partner, na dapat daanan talaga para hindi nagbabaha.
Linisin. Bakbakin.
Ayusin, linisin, bakbakin.
Oo, oo. Para dumaan talaga ang tubig. So, yun po ang pwede nating, ah, gawin, Sir Adrian.
Sana po. Actually po, ma'am, yung ano namin, relocation site talaga yan.
O, yun nga pala eh. So, ano yung relocation site?
Oh, relocation site.
Bato naman po, hindi yung, uh, putyo-putyo lang na, na ano to, ah, ano shanty partner. Ah, ah, tagpi-tagpi lang, opo.
Yung mak- oo, oo.
Ay, hindi po, ma'am.
Ah,
Ano kasi, may ano, may may wall na, kas, na kasi kami dito, yung yung flood control. Oo, parang parang firewall siya ang, ang taas. Kaso hindi pa natapos, kaya yung tubig sa sapa, umano, ah, ano talaga sa bahay namin, pumasok talaga sa
rumagasa.
Mhm,
Oo.
whole barangay.
mhm.
Oo. Eh, bakit hindi pa po tapos yung firewall?
Ay sa ano, whole city. Hindi pa po natapos po, ma'am.
Eh,
Matagal na po yung ginagawa.
Ngayon lang po, ngayong taon lang po.
Inay, oo, pero matagal na yung yung sitwasyon diyan na dapat may flood control.
Opo.
Nako, yun ang, yun ang problema. Kaya partner, di ba may ilang mga organisasyon na yung nanawagan mismo sa I C I na imbestigahan din yung mga flood control projects doon at bakit umabot sa ganun yung sitwasyon sa Cebu, sa malaking bahagi ng Cebu.
Oo. Yun nga, eh. Correct, correct, correct. Madami, eh, madami naman, hmm.
Oo. Oo. Sir, for the meantime, baka may panawagan po kayo, may nais kayong banggitin sa ating pong gobyerno, sa local government niyo po dyan para po uh, mabigyan kayo ng tulong, ano mga pangangailangan. Hindi lang kayo, yung community niyo po dyan, yung mga kapitbahay niyo po dyan.
Correct, mm, mm.
Nasa inyo po ang pagkakataon, sir, na manawagan po.
Yes po, sir. Actually, nakabasa po ako sa Facebook, sa social media po, na ang tinutulungan daw nila yung nasa evacuation center lang po.
Opo.
So, so kami po, uh, hindi man kami pumunta ng evacuation center, sana po, oh, dapat ipantay-pantay nila lahat yon. Kasi yung bagyo kasi walang pinipili.
Ah. Oo. Tama nga po, tama nga po.
Kaya hopefully po, oh, dapat lahat po, lahat.
Mm.
Huwag naman po doon sa evacuation center lang. Kasi marami din pong nag, ano, ng tulong doon sa ano namin eh, sa sitio namin eh.
Opo.
Kahit nasa bahay lang kami, hindi kasi namin maiwan yung bahay kasi grabe ang ano, ang, da, ang dami ng mga putik.
Mm.
Oh, tapos yung sabi nila, yung nasa relocation site lang talaga yung bibigyan talaga ng ayuda.
Mm, mm. Hindi.
Pero pa- paano po kami kung nasa bahay lang kami?
Baka naman po
Oh, dapat po, ipantay-pantay na lang po nila yung pagbibigay.
Opo, opo.
Dapat meron din sa bahay,
Mm.
Mm.
sa evacuation, meron din sa ano, yung na, ano ng
For, ah, opo.
Oo.
baha.
Pero for sure, Sir Adrian, dahil naririnig naman tayo niyan, meron at meron darating sa inyo dyan, ang local government units ninyo dyan, D S W D, yung barangay ninyo, actually yung barangay, pwede yung mga, uh, mga official nila doon, partner, di ba?
Oo, meron at meron. Correct, oo. Mismo. Oo.
Manawagan na sa L G U.
Mm.
Kasi kayo na po mismo nagsabi, Sir Adrian, medyo pahirapan po yung pagpasok dyan sa lugar po ninyo, yung mga sasakyan ay may hirapan.
Yun na nga, eh. Lilinisin pa yung mga kalsada, oo.
Opo, kaya siguro medyo nagkakaroon ng konting delay, pero with
Opo.
Tama.
your ano, uh, panawagan at uh, di ba naisin, eh, maririnig yan at ipaparating din po natin para po maabutan din kayo ng tulong.
Maririnig naman 'yan. Oo.
Importante, partner, ang tubig, ang pagkain, ha.
Correct, correct, correct.
Mahirap na maubusan nun.
Oo.
Marami-rami pa ba yung ipon ninyong inumin tubig dyan, sir? Tsaka food?
Ano, wala na po, sir. Ah, mag, ano po, bibili ako mamaya po kasi may open naman na mall sa highway po.
Sana may laman, sana may mabibilang pantubig.
Kaya baka,
Oo nga, oo.
opo. Kaya yun na lang po, mag-ano na lang kami, bibili na lang kami sa labas.
Oo, pero mag-ingat po kayo sa pagsulong sa baha at saka yung sa ba putik.
Mm-mm, mm-mm. Putik, oo.
Oo, mahirap po yun, delikado rin po.
Mm-mm.
Yes po.
Oo, ah, ah, may mga bata po ba kayong kasama?
Kaya meron po yung mga pamangkin ko po.
Eh eh, siguraduhin niyo lang po na huwag lalabas ng bahay, ilagi niyo sila in safety.
Mm.
Kapagka nakita mo, kayong mga matatanda diyan, ay pwede namang sumuong, sabi ko kanina sumulong, suumni oo, sum sumuong, ay sige lang, pero todong pag-iingat dapat ang, ah, baon natin.
Sumuong. Aha, aha. Mm. Tama. Sige sir, ipapa-abot din namin yung sitwasyon nyo dyan sa Barangay Paknaan sa Mandaue City sa Cebu para po mabigyan din kayo ng agaran tulong.
'Yan.
For the meantime sir, maraming maraming salamat po sa inyong oras at syempre dalangin po namin ang uh, kaligtasan po ninyo at ng inyong buong community po dyan at uh, kasama nyo po kami na mananawagan ng immediate na tulong dyan para po sa inyo.
Hmm. Kaya nga.
Salamat sir!
Kapit lang po, kapit lang.
Sige, salamat po.
Daghang salamat, sir.
Ingat po.
Si Sir Adrian Rabanes po, residente ng Barangay Paknaan sa Mandaue City sa Cebu.